Ayun yung sira niya, oh. Yung pinaka-wire, kumakaskas dito sa frame. Kaya na may, ayun na may mga naputol, hindi lang isa eh. Nawala ng power itong color combination na to, oh. Ayun, umandar na siya. So wala na tayong problema. Tatanggalin na natin tong tinap natin na wire. So ayan, okay na. Gumagana ulit yung Honda Beat na tropa natin. Guys, may share lang ako dito sa Honda Beat kasi itong Honda Beat ng tropa ko, may problema siya. Ayaw niya umandar. Umiikot yung makina, nagre-redondo. Ayaw tumuloy ng andar. Yung pala, chinek namin kapag di ba normally kasi kapag ino-open natin yung susi, may maririnig tayo na tunog dito sa may bandang fuel pump, tapos mamamatay. Dito, kahit isusi, walang tumutunog dito sa fuel pump. Meaning, hindi gumagana fuel pump. Pero hindi ko muna pinagbintangan itong fuel pump. Baka sa wirings lang. So, chinek namin yung wirings. Gumamit ako ng tester at nalaman ko na walang kuryente na pumapasok dito sa socket na to. As in, wala. Pati sa injector na damage siya kasi merong color code dito na parehas lang dito sa may injector. So, yung black and white yun eh. Wala siyang positive. Kasi yun yung ano eh, logic 1 eh. Ngayon, ang ginawa ko muna para magkaroon siya ng power, gumawa ako ng wire, dinuktong ko dito sa positive na injector, papunta dito sa battery. Kaya ngayon, umu-open na siya. Pero syempre, hindi naman pwedeng ganito. Kumbaga, pansamantala lang para maidala namin dito. Ngayon, chinek namin yung harness. Nalaman namin dito mga pare ko eh. Ayun yung sira niya, oh. Yung pinaka-wire, kumakaskas dito sa frame. Kaya na may, ayun na may mga naputol, hindi lang isa eh. Parang hindi lang isa ata naputol. So, tatanggalin namin to para maayos namin yung pinaka-wiring dito. Kasi nawala ng power itong color combination na to, oh. Black and white, wala tong power. Kaya nangyari, hindi rin nagpa-power up yung pump tsaka yung injector. Kahit buksan natin yung susian, wala nagbabato ng signal sa injector tsaka pump. Kaya hindi na umandar yung makina. Hindi na bubuo yung air, fuel, tsaka combustion. Kasi kulang tayo ng fuel. So, ito ang tropa natin. Ayan, tatanggalin niya muna yung balot nito para maduktong namin kung ano yung mga putol.
Hey, let's go. Ako lang walang jowa dito.
<laughs>
<laughs> Puti nang inang NG, gago. <laughs>
Ano mo kailangan? Martilyo pre, kailangan mo?
Hindi na. Gas na lang pre, tsaka lighter. Putra gis yan.
<laughs> Martilyo. Tsaka screw.
Oh, screw. Puto yun.
<laughs> Pag putol mo, no, nadama yung iba.
Dama yung iba.
<laughs> Sige mga pare, kay update ko kayo pag naayos na namin to. Oh guys, naikabit na namin yung ano, mga wire.
No power.
Iniisa-isa namin. Yun, naikabit na namin to. Pinalitan namin ng bagong wire na ganito. Kasi iba, talagang gasgas na. So pinalitan namin isang diretso na ganun. Pero ito lang mga ganyan lang kahaba, oh. Para bago yung mga wire na ano. Tapos, babalutan namin ng ganito, tapos electrical tape. Para kahit tumama dito, hindi siya basta-basta aabutin yung wire. So ito, ikakabit na namin yung mga sakit muna. Testing namin kung gumana. Ito kasi, makita nyo itong wire na to.
Galing kasi itong injector. Kanina nakakabit to sa positive terminal ng battery para may power to. Para ma-power up yung combination ng black tsaka white. Kasi dito, yung black and white na putol. Kaya yung papunta dito sa injector tsaka fuel pump, walang power. Ngayon, ito. Kahit tanggal na to, tingnan natin kung under. Pero under yan kasi naduktong na natin dito. Yung iba rin kasi dito, bukod sa may naputol, may mga nabalatan yung wire. So, hindi lang natin basta binalutan, pinalitan na natin yung mismong wire para pulido gawa natin. Tapos, babalutan natin yan na maigi mamaya. O guys, ayan. Na ano na, nakabit na. So, tanggal to. Try natin i-start yung motor. Start mo. Tanggal na tong sa may injector ah. Ayun, umandar na siya. So, wala na tayong problema. Tatanggalin na natin tong tinap natin na wire. So, ayan, okay na. Gumagana ulit yung Honda Beat na tropa natin. Ayusin na lang natin yung wire dito. So, mamaya update ko ulit kayo kapag naayos na namin yung wirings niya dito, okay? Guys, ito, nakabit na namin dito, oh. Ayan, oh. Maayos na siya dito. Nabalutan na rin namin ng ilang patong na ano, yung makapal na goma. Para kahit kumiskis siya. Tapos, meron kami nilagay na cable tie. Tapos, ayan, oh, naka-organize na ulit dito. Ayan. So, okay na, maandar na ulit siya. Ayan, oh. Basic lang, di ba? Tsaka ano, ito talaga, kailangan maririnig nyo tumutunog to kapag sinusian nyo to. Ayan, oh. May maririnig kayo. Pag wala kang narinig na ganyan, ibig sabihin, walang ibabatong gasolina yung tangke papunta dito sa pinakamakina nyo. Kasi ang importante dyan, fuel, air, tsaka spark. Yun yung lagi nyo tatandaan kapag nagto-troubleshoot kayo ng motor na ayaw umandar. Check nyo yung air. Ito, pag sinabing air, dito sa throttle body or air filter nyo, baka barado na. Sa fuel, ito, magmula tangke, hose papunta injector. Tapos yung spark, syempre, spark plug, check nyo rin, baka patay na or pundido na, spark plug cap, tsaka yung mga wire dyan. Yung ganun lang yung mga basic na pag-check. Tapos kapag ayaw pa rin, check nyo yung mga fuse kasi dito sa mga FI, mga pare ko eh. Sobrang sela nito kapag may isang putol na wire dyan at konektado dun sa mga injector, ECU, hindi talaga andar yung motor nyo. So, kailangan baklas yung fairings. Ayan, nakita nyo, baklas tong mga fairings dito para lang talaga makita namin yung mga wire dito. Pati dito sa ilalim, baklas. Iba pa nga kapag talaga nagto-troubleshoot, talagang baklas itong pinakaharap na to. Ganun, medyo mahirap talaga sa mga FI. Pero, ano naman, nagagawa naman. Basta may mga gamit lang tayo. Ayan. Next, ano masasabi mo? <laughs>